Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating video ay dumayo ang Kalingap team at isinama nila si Veancy at Kalingap Edu sa Albay. Sila ay nagpaplano na i-explore ang buong paligid ng Mount Mayon at mag-take ng mga pictures dito bilang bonding din. Excited na excited ang lahat dahil marami silang lilibutin at mga activities na gagawin dito. Ngunit bago yon ay noong day 1 nila ay maalala natin na nagkaroon ng pag-uusap si Ate Veancy at Kalingap Edu na ito ay ginawa natin sa noon nakaraan nating video, at ngayon naman pagkatapos ay kumain muna sila sa isang restaurant. Pagkakain nila doon ay merong inorder si Kalingap Edu na sigurado daw na magugustuhan ni Ate Veancy kaya sana daw ito ay ubusin niya. Ano kaya ito?
Pre, meron pang kasunod yan. May kakainin pa tayo. Special yun.
Hindi pa po ako.
Dito lang meron nun.
<chuckles> Hindi pa po.
Ha?
Go lang po.
Go lang.
<chuckles> Opo.
Sigurado ka ha? Bawal yun ibigay sa iba. Ubusin mo yun. Ano? <laughs> Nice. Bakit kinukurot mo si Carla? <laughs> Ini-ignore mo na naman ako eh. Hoy, ganyan ka ba palagi? Pagkabusog, tahimik na masyado. Ba't parang malungkot ka? Malungkot ka. Hindi mo yata na gusto na dito kumain ha.
Hindi po.
Dapat
Nagtampo na naman si Kalingap Edu dahil parang hindi na naman daw siya pinapansin ni Veancy. Siyempre, paano ba naman ay nahihiya na naman si Veancy dahil napakarami nga nilang tao na kasama doon dahil kasama nila ang buong Kalingap team at ang mga Kalingap Love Teams. Idagdag mo pa ang mga tao sa restaurant dahil napakamahiyain pa rin talaga ni Ate Veancy hanggang ngayon. Pagkatapos noon ay maya-maya dumating na nga ang order ni Kalingap Edu. Ito ay isang ice cream na kulay pula at may mga hindi alam na nakalagay dito. Kaya naman napaka-sweet talaga din ni Kalingap Edu dahil gusto niyang subuan si Ate Veancy dahil ayaw pa nitong kainin ang pagkain nito. Si Ate Veancy naman ay medyo nahihiya. Ngunit sa huli ay talagang napilit ito ni Kalingap Edu na tikman ang ice cream na binili niya para kay Ate Veancy.
Sino po kasama niyo nung una?
Si KALINGAP RAB. Sila KALINGAP RAB. <laughs> Oh, tikman mo ah. Ayan, grabe oh. Dahil first time mo, dapat kompleto sa recados.
<laughs> Sa inyo na po kayo magkain. Ayoko po.
Challenge to oh. Sige ka, pag di mo kinain to, di ma-erase yung memory. Memories. Oh, sige na. Hala. Kain na.
<laughs>
<laughs> Bawal. <laughs> Bakit mo ginawa? Ano, masarap?
Nagselos pa nga ng kaunti si Ate Veancy dahil sabi niya ay ilang beses na raw nakapunta rito si Kalingap Edu. Sino daw kaya ang kasama ni Kalingap Edu noong mga nakaraang nagpunta siya dito? Pagkatapos naman noon ay dumating na ang ice cream kaya hindi na nila natuloy ang pag-uusap na yon. At bumawi na lamang si Kalingap Edu kay Ate Veancy sa pagsusubo sa kanya ng ice cream. Kahit ayaw pa ni Veancy na isubo ito ay wala na siyang nagawa dahil talagang mapilit nga naman talaga si Kalingap Edu. Maya-maya ay nagkwentuhan lamang sila na kasama ang iba pang Kalingap team dahil talagang once in a lifetime ang kanilang mga experience kapag ka pumupunta sila sa iba't ibang lugar at masaya din na magkakasama sila dahil sila ay naging close na rin sa isa't isa at naging magkakaibigan na rin naman sila.
Masarap ba?
Masarap po.
<laughs> Sabi mo masarap. Pag masarap, dapat may kasunod pa.
Kayo naman po.
Bakit ako?
<laughs>
Meron ako na. Sarap naman ah.
Masarap nga po. <laughs> Maharang lang. Ilagyan niyo po kasi.
Meron ako nito eh. Para sa'yo lang to dapat lahat. Para ma-enjoy mo ang mayon, oh. Challenge natin to. Ubusin natin to. Sige ka, lalagyan ko pa yan ng kulay green. Oh, gusto mo ba ito? Lagyan pa natin ito.
<laughs> Sa inyo na po.
<laughs>
<laughs> Kayo na po magkain.
Ha?
Kayo na po. <laughs> Okay na po, di ba? Na-erase na. <laughs> Kinain ko na po yung isa.
Wala.
Napaka-sweet naman talaga ni Kalingap Edu dahil alam niya na ngayon lang ito natikman ni Ate Veancy dahil ngayon lamang siya nakapagtagal ng ganito doon sa Albay. Kaya naman pinupursige niya talaga na subuan si Ate Veancy kahit ayaw niya daw ang pagkain, pero sa totoo lang ay nahihiya lang naman talaga siyang kumain dahil nga maraming tao silang kasama noong araw na yon at nahihiya siya na sinusubuan siya ni Kalingap Edu. Ganun pa man ay kinilig talaga ang mga viewers dahil napaka-sweet talaga ni Kalingap Edu kay Veancy. Sana nga ay magtuloy-tuloy na ang ganitong mga sweet gestures ni Kalingap Edu. Talagang mafo-fall talaga si Veancy kapag patuloy talaga ito.
Kulang pa eh. Kunti pa lang yung na-delete eh. Kunti pa lang. Pag naubos mo to, mawawala na lahat. Eh, ay sorry. <laughs> Strawberry flavor lang naman ah. Oh, Cedros oh. Buti pa ang Cedros. <laughs>
<laughs> Nakitwining? Ay, grabe talaga. Ano ba talaga si David? Ano sabi ni Eds?
Nakakatuwa talagang panoorin ang mga Kalingap Angels dahil napakarami nila at sinama talaga sila ng Kalingap team sa exploring na kanilang ginagawa. Nakakatuwa dahil ang mga batang ito noon ay wala man lang mapuntahan kahit saan dahil sa hirap sa buhay. Ngayon ay nakakapunta na sila sa iba't ibang lugar sa tulong ng Kalingap team. Kaya naman kitang-kita natin kung gaano sila kasaya at nag-e-enjoy sa bawat pinupuntahan nila noon sa Palawan at maging dito na din sa Albay. At kahit sa mga simpleng restaurant lamang ay napapasaya agad sila. At palagi silang thankful at hindi nakakalimot sa mga tumutulong sa kanila.
3 days daw. <laughs> Kaya pala ang daming dala. <laughs> Ay, ano to? Naisahan ka ni habi mo? <laughs> Ayos, Eds, oh. Inasar. Ah, mapaiwan kayo kaya 3 days kayo. Niloko po si Veancy na 3 days daw po. Eh, overnight lang naman po tayo. One night lang.
Alright, dito na po kami. Hi, hi po. Hi po. Thank you, thank you.
May anak na ako pagpunta ko dito. Pumunta lang Albay. May additional lang isa pa oh. Hindi lang dalawa. Hindi lang isa dumagdag, dalawa pa kayo.
Noong maggabi nga ay natawa talaga si Kalingap RAB dahil sa dala ni Ate Veancy. Ngayon niya lang napansin na ang bag pala ni Ate Veancy ay parang puputok na sa laman dahil napakaraming laman nito. Paano ba naman? Niloko pala siya ni Kalingap Edu na sabi niya ang stay daw nila sa Albay ay for 3 days. Eh, hindi naman daw ito 3 days kundi mag-overnight lamang sila. Kinabukasan after ng kanilang mga activities ay uuwi na rin daw naman sila. Kaya naman nakakatuwa dahil ito ay isang biro lamang sa kanya at wala siyang alam-alam na binibiro lamang siya ni Kalingap Edu. Ganun pa man, abangan natin ang kanilang mga Albay adventures at sweet moments sa susunod na video. Kaya naman, sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.